Hello! Good morning, good morning! Kumusta po ang mga araw natin dyan, mga loves, mga ka-reels at sa ating mga piggies. Ayan. So kung kahapon ay pinaglaruan nila yung pagkain nila dahil sila ay busog, so ngayon naman ay simot. Mm. So ganun lang yan sila mga loves. Hindi agad sila nakapag-adjust sa kanilang <laughs> pagkain. Kasi nga nung nagdagdag tayo, medyo ano pa sila, napadami pa yung kain nila noon. So ngayon naman ay nakapag-adjust na yung katawan nila. Ah. Ayan. <clears throat> Excuse me. Simot yung kanilang mga pagkain. Tamang dami lang. At saka, ayan, tamang inom ng inom ng tubig. <clears throat> So kahit na naka-wet feeding tayo, inom pa rin sila ng inom ng tubig. At saka minsan, nauubos yung drinker nila. Pagbalik natin ng tanghali or sa hapon, wala nang laman. Ayan. Kaya dapat huwag natin kakalimutan na lagyan ng tubig. Hmm. Malaki na ang ating mga alaga. Magto two months na to mula walay. Next week pa. Nabilaukan, hindi na makadaan. <laughs> So maganda sa baboy pag inom sila ng inom ng tubig. Kasi nga, nakakatulong din yan sa katawan nila. Mainit yung katawan nila. So inom sila ng inom ng tubig. So need talaga nila ng maraming tubig. So kung wala man drinker, dapat nagpapainom tayo ng tubig pag katapos nilang kumain. At saka every three hours yata. Every three hours bibigyan natin sila ng tubig at papainumin. Mm.
<clears throat> So, ganito lang yung mga pigis natin. Magpo forty niya to. For, magpo forty kilos ang isa. Depende sa laki. Ayan. Malapit na yan mag forty. Ito. Ito yung mga, itong mga malalaki. Merong dalawa yata. Ito. Ito siya. Asa, iwan ko. Asa na yung isa nun. Kasi halos magkapareho lang sila ng laki. Lahat. Isa lang yung pakiramdam ko maliit. Ito si, si Batik. Ayun naman, yung may pintik sa likod. Mataas yung katawan niyan. Ayan, halos sa kanila, lahat sa kanila mataas na. Nabilaukan na yung batik natin. Hmm. Mag-aaway talaga. Ito din, oh. So mga loves, hindi natin maintindihan yung weather natin today. Para naman siyang uulan. Nagpapakita sana yung ano kanina eh, haring araw. Medyo malakas yung init kaninang umaga, yung mga before seven. So ngayon naman ay medyo nagsad yung ano, yung langit. <clears throat> O baka lilipas lang to, mainit din. Wala naman balita na uulan. Ayan siya, oh. Medyo malaki. Parang naglandi yata eh. Ewan ko. Namumula yung ari. Yung mga ano nito. Huwag kayo maglandi ng maaga. Huwag gumaya kay mami. <laughs> Kasi nga mga loves, nakaka-apekto din yan, di ba? Eh, dapat daw pag nag-alaga, maganda daw yung ano, yung lalaki. Kumbaga sa tao ay lalaki yung ano, kasi nga mabilis lumaki. Malakas yan sila kumain. <clears throat> Hmm. Nandun na naman sa tubig si Batik. Oh, di ba?
So, ganito lang yan sila araw-araw, every pakain natin. So, minsan din, meron ding hindi sila masyado kumain kasi nga busog pa yan sila nung last ano natin pakain. Example, nagpapakain tayo ng umaga at saka ano, uh, busog sila sa tanghali, hindi yan masyadong kumakain. So, mag-adjust na lang din tayo sa bigay natin na pagkain. Huwag natin masyadong damihan kasi alam natin na sa tanghali ay busog pa yan sila sa kinakain nila nung umaga. Ayaw natin masasayang yung pagkain nila. So, bawas-bawasan natin ng konti sa tanghali at saka sa hapon. Fair lang din yung pagkain natin sa umaga nun kasi para hindi masayang yung pagkain. Mm. Oo, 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 oo. Ayan. Nasisiksika na sila dito. Gusto niya nilang humiga. Mm. Hihiga pagkatapos kumain. So, kung straight ang init natin for today, ano to, papaligo tayo ngayon. Nagpapaligo tayo kanina bago sila binigyan natin ng pakain. At saka mamayang tanghali ay papaliguan din natin before tayo magbigay ng pagkain. Kasi malaki na yung mga alaga natin at mainit yung katawan ng mga alaga natin. Lalo na pag pure feeds yung pakain natin, naku, mainit yan sa katawan nila. Dapat talaga magpapaligo tayo pag sobrang init. Ayan, hanap na siya ng ma maanuhan niya. <laughs> O, diba? Gamit yung laruan nila. Ganyan, ganyan yan nila, oo. Mm. Mm, mm, mm. Ito namang dalawang to. So, medyo malaki na din sila. Di ko alam kung may kumagat sa ari nito or talagang naglalandi lang. Ito, ito siya. Tumalikod, di ko na makita.
Hmm. Grabe naman, isang buwan pa lang. <laughs> Namumula yung ano nila. Meron din siya. Hmm. Ito din. Baka ano lang to. Wala lang. Tsaka yan din. Yan, yung batik natin. Hmm. Diba? Huwag naman kayo ano, landi-landi niyo. <laughs> Tatlo to silang kita kong namumula yung ari. Medyo maano. Ito din ah. Ayan. Diba? Tsaka ito din nakahiga. Ito yung pulang-pula. At saka namamaga. Ang landi-landi, batang-bata pa. <laughs> Meron bang ganun mga loves? <laughs> Ito naman hindi naman siya masyado. Mm. So, ganun talaga. Maaga yan silang maglalandi pag merong ala, maagang maglalandi. Meron din namang ibang hindi. So, ayan mga loves. Thank you for watching. Salamat sa panonood nyo. At saka please like and share, subscribe to my YouTube channel para makikita nyo ang ating mga susunod na update. Masubaybayan nyo yung paglaki ng ating mga alagang baboy. Baboy na to sila, hindi na natin sila matatawag na biik. Kasi nga yung boses nila ay baboy na din. Bye-bye!